Wait, wait. Kuha tayo ng ano. Kukuha tayo ng... Kukuha kami ng biskwit. Kasi naman, may batang nag-aalboroto. Ayaw kumain. Ay, ako na lang kakain. Kain. Hindi naman tayo makakilos sa'yo. Maglalayas na, uulan ata. Pagbibigyan kita habang wala pa yung ulan. Hindi na. Kanina kapag nagsasapatos at lahat. Na. Dito lang tayo. May Mingming. May Mingming. Uulan na. Uulan na. Uulan na. Uulan naman. Kaya ating mga ginawa. Tignan natin yung ating mga... Oh, bakit, be? Umuiwan, mag-aano siya. Ating mga halaman. Uulanin yung aking mga halaman na aking pinaglilipat. Si Sakay nag-alboroto libre. May punong-puno pa yung timba ko ng tubig, oh. Pangdilig. Uulan na naman. Nag-alboroto na si Sak. Gustong maglalayas. Batang gusto layas. Ang batang gusto ay layas.
Babay daw, Yasi. May ubo ka, may ubo, sipon ka din. Ayan ang ulan. Oh, di ba, Sak? Ayan na yung ulan, Sak. Gusto mong lumayas. Alboroto talaga.